Yun, what's up mga master? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Jun Fishing TV again, bumabalik mga master. So yun, humingi pala ako ng pasensya sa inyo sa kadahilan ng isang buwan <laughs> mahigit na tayo walang vlog mga master. So sa kadahilan na kailangan natin magtrabaho. So yan yung trabaho natin mga master. Testingan lang po natin. Yan. Magana mga master. So yan yung trabaho natin mga master. Nagdala ko dito sa isla ng fishing rod, ng fishing reel, mga lure natin na kailanganin. Kaso hindi talaga pwede. Nakiusap tayo sa management pero hindi talaga pwede. Kasi sanctuary tong lugar na to. So ayun, ipapakita ko na lang ulit tong lugar mga master. Dito pala tayo sa Taytay, Palawan, sa Noa Noa Island mga master. Private island. Yan, papakita ko. So ayun, na humingi ako ulit ng pasensya sa inyo sa kadahilan na wala na kayong inabangan na vlog natin. Sobrang busy na mga master. So baka tatagal pa ito mga master, pero pipilitin ko pa rin kahit papaano maka-vlog. So ayun, hope you to understand mga master. Ingat kayo palagi. Tight line, fish on, God bless. Bye bye.